Matinding pinsala ang inabot ng dalawang kotse nang mabagsakan ito ng matandang puno ng akasya sa St. John the Baptist Parish Church sa Taytay, Rizal dahil sa malakas na hangin dulot ng bagyong Aghon.
Ang puno. Buti. Oh. Diyos ko, bumagsak. Grabe. Ito sasakyan namin, muntik na.
Halos napipi ang isang SUV at katabi nitong van nang bumuwal ang puno alas 9 ng umaga nitong May 26, 2024, habang taimtim na nagdaraos ng misa ang mga tao. Malaking panghihinayang ang nararamdaman ng simbahan sa pagtumba ng puno dahil naging saksi ito sa mayamang kasaysayan ng Taytay, Rizal.
Grabe. Ah, wala nang kinapit. Ah, ano na talaga, oh. Wala nang kinapitan ng ugat. Oh.
Kababawas lang namin yun.
Ayon sa Minor Basilica and Parish of St. John the Baptist, nakatayo na ang puno bago pa ang 18 siglo. Wala namang naitalang nasawi o nasugatan sa insidente. Agad rumesponde ang mga otoridad upang tanggalin ang mga nasirang kotse at debris ng makasaysayang puno ng simbahan.